Tama na! Tama na! Isipin ninyo, lahat tayo, Pilipino, kayo mga nagpapagamit sa mga may kapangyarihan.
Walang iba ang matapang na tagapagtanggol ng mamamayan, si Captain Dado Enrique, PLA Class 1983, Baron of the Cadets. Ito po ang class baron nila. Go ahead, Captain Dado.
Magandang hapon sa inyo. Magandang hapon sa inyong lahat. Tanghali sa inyong lahat. Ano ba ang pinaglalaban natin? Ano pinaglalaban natin? Ha? May problema tayo kasi ang mga Pilipino, hati-hati tayo eh. Hati-hati tayo. Meron kumakampi doon sa kabila, may kumakampi dito, pero tignan ninyo, tapos meron pulis dito sa kabila. Trabaho lang nila yan. May pulis dito sa kabila. Iniiwasan nila magkaano eh, may masagasaan. So, tingnan nyo, kanina pa nagbibilat yung mga yan eh. Napanood ko. Hirap ang trabaho, no? <laughs> Maraming salamat sa inyo, ha? Maraming salamat, trabaho lang. Pero, lahat tayo Pilipino. Pilipino tayong lahat. Yung mga Pilipino na kinokonsinte yung ginagawa na mali ng gobyerno na to, hindi na tama. Maling mga Pilipino na yon. Mga walang kwentang Pilipino yon.
Tama.
Hindi tama yung nakawan tayo ng milyon, bilyon, bilyon, trilyon. Hindi tama yon. Kung kayo, nakawan kayo ng kamag-anak ninyo, ng anak mo, papaluin mo. Nakawan mo, papagalitan mo. Kasambahay, nakawan ka, tatanggalin mo.
Tama.
Yung natatandaan niyo yung nagnakaw ng mangga.
Oo, nakulong.
Yung matanda, 40 mangga, nakulong.
Matanda na.
Ito, bilyon, bilyon. May makukulong ba?
Wala.
Meron! Pakukulong natin!
Si Marcos, si Romualdez, at si Zaldy Co, at mga likuris nila.
Kung si Marcos nagsasabi, nagsisimpatya siya, naintindihan niya ang taong bayan. Intindihan natin siya. O sige, presidente ka, naintindihan mo, intindihan niyo ang taong bayan. Pero, kung totoo ka, kung hindi ka hipokrito, bakit walang departure order ang mga magnanakaw na to?
Ayun. Pinatakas na.
Pinapatakas mo.
Ayun.
Bakit walang freeze sa asset ng mga walang hiyang ito? Na yung bangko nila, yung asset nila, hindi ninyo harangin para ma-recover ng taong bayan. Habang may pending na kaso sa kanila o may investigasyon.
Batas lang ang batas. They are entitled to due process. They are entitled, huwag kayong marang kasi, marang yung basa-basan. Hirapan ng trabaho yung mga ano.
<laughs> Okay lang.
No.
Basta itaas ang ating placards.
Thank you, buddy, ha.
Si Marcos ang ikulong.
Pagka tignan ninyo, pagka sila allegedly nagnakaw, hindi pwedeng basta-basta na tirahin.
Mga kurakot, ikulong na una. O, tama yan. Pero si Marcos ang magnanakaw.
Gigil na gigil tayo. Gusto natin patayin. Pero may batas tayo. May batas tayo. Yung they are entitled to their day in court. They should defend themselves. Pero tama lang na dahil sa sila na-implicate, dapat harangin sila, hindi sila umalis sa bansa. Dapat lang lahat ng ari-arian ay harangin. Yung take custody ng ari-arian nila. Hindi dapat sila tanggalin, yung anuin, baliwalain. Pero yung Bongbong, wala pang nangyayari ganon. Panay, imbestiga, imbestiga, walang mangyayari. Sa tingin nyo ba may makukulong? Ha? Ba't wala kayong tiwala? <laughs> Wala makukulong? Ipakulong natin!
All Marcos resign!
Ang mga kababayan, wala pa lang po kayo. Maliwanag na hindi pa ninyo naintindihan ang kapangyarihan ng bawat Pilipino. Hindi nyo pa naintindihan. All government authority emanates from the people. Lahat na nagtatrabaho sa gobyerno ng Pilipinas, ang nagluklok ay ang taong bayan. Kung meron man siyang appointed, yung mga appointee, yung nag-appoint, niluklok ng taong bayan. Ang taong bayan ang nagbigay ng kapangyarihan sa kanila para patakbuhin ang bansa natin. Bakit? Lahat tayo may ginagawa. May ginagawa tayo na maliit na busy tayo. Pero ito hindi natin binigyan ng kapangyarihan para pagnakawan tayo. Hindi dapat sila magnakaw. Kaya pagka tayo inaapi, we have the authority, we have the power na kunin yung kapangyarihan na yon. Hindi dapat tayo pumayag na tayo ay bastusin, babuyin, linlangin, traidorin ng mga walang to. Lahat kayo mga Pilipino, kahit saan kayo, kaya kayo ay nasa kampo ng Marcos, kayo nasa kampo ng gobyerno, kayo nasa kampo ng oposisyon, ng Duterte. Basta kayo Pilipino, isipin ninyo, bansa natin to. Tama na!
Tama na! Pero kung hindi kayo, kung hindi tayo paglalaban, kung hindi natin paglalaban ang bansa natin, kung hindi natin paglalaban ang katwiran, kung hindi natin paglalaban ang hustisya, katarungan, at kung hindi natin paglalaban ang kinabukasan ng bansa nato, ang bawat Pilipino, yung mga salin-lahi ng Pilipino, ano sa tingin nyo, walang mangyayari sa atin. Nasa kapangyarihan natin, paglaban ng bansa natin. Kay matanda kayo, kay bata kayo, babae, lalaki, anong pinag-aralan? Kaya wala kayong trabaho o may trabaho. Isipin ninyo, lahat tayo, Pilipino, kayo mga nagpapagamit sa mga may kapangyarihan. Ninyo, putang ina nyo.
Ayan na, malutong na mura ang natikman nila kay Captain Dado.
Huwag ninyong gagalitin ang taong bayan. Kasi nakikita ko, mauwi tayo sa revolusyon. Ayusin natin ito ng maayos, peaceful, peaceful.
Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign!
Kaya panalangin ko sa inyo, panalangin ko sa inyo, hanggat magagamit natin ang hinahon, huminahon tayo, kontrolin natin ang galit natin. Pero kung dadating sa panahon na ilalabas natin yung galit natin, ilabas ninyo yung galit ninyo.
Ayun,
At huwag mawawala ang Panginoon. Huwag mawawala ang Panginoon. Kaya kayo, kahit ano ang inyong reliyon, kaya kayo, Katoliko, Muslim, ang Panginoong Diyos, Almighty God, will guide you. He will guide you. God Almighty will protect you. Maraming salamat.
Ayun. Maraming salamat kay Captain Dado Enrique, isa sa mga retiradong opisyal ng Armed Forces of the Philippines na nakikiisa sa araw na ito.
Ayaw na ayaw. Boy, you ka rin. Kurap ka, nakikinabang ka sa kurap. Go! Go! Mo, kamag-anak mo siguro, kontraktor. Kontraktor! O nakinabang ka sa congressman mo.
Yan po ang mga panahon ni Marcos. They are trying to infiltrate.
Guys, PI ka na nga, wala ka pa rin manner.
Nag-dirty finger pa siya.
Ano ko?
Malunod ka sa baha! Sana malunod ka sa baha! Puro tarantado!